Hi guys! Magandang araw! Narito muli si Matimtiman at magbabahagi sa inyo ng ilang tips na pinagkukunan ko ng negosyo. Ito po, ilan po ito sa natira ko na nakaraang in-upload kong video na ginawa kong Mango Graham. Sa ngayon ay gagawa naman po tayo ng Mango Graham Ice Candy. Ito po ang gamit ko, yung Graham na natirang durog-durog. Ilalagay po natin. And then yung natira po natin kalahating mango condensed na jersey. And then yung ating isang Angel's Cremasada. Okay, so ilagay ko lang po yung mga nag-crack na Graham biscuits dito sa ating pinggan. Kaya wag ko kayo basta-basta magtit-, magtitira, magta-, magtatapon ng mga nadurog o kaya papapakin o kung, uh, ano ang gagawin dahil mapapakinabangan po, po natin sa ating dessert o hanap buhay nyo habang kayo nasa bahay. Okay? Durugin lang po natin ang ilang pang hindi pa na dudurog. Okay na to. Pero may mamaya may gagawin pa tayo dyan. Sige, tuloy lang po natin. Then ngayon ay magsisimula na po tayong maglagay uh, na netong cremasada o pang ating i-mixer para mag-double naman ang ating cremasada, ang ating cream. Then mix na po natin ang natitira po nating mango condensed na jersey. Pagsamasamayin natin yan para sabay-sabay na. Before natin i-mixer, simutin lang po natin lahat nang masulit ang ating flavor. Next ay maglalagay naman po ako ng two pinch of uh, color, full food color, ayan, para makulay naman po. At optional naman po yan kung ayaw nyo, maaari naman din pong hindi nyo nalagyan. Then mix together para mag-combine lahat ng ating ingredients before po natin i-mixer. Okay guys, ayan, sinimulan na natin i-mixer. Mix lang po natin ng mabuti, mga ten to fifteen minutes. Pwede naman kahit hanggang ten minutes lang. Unlike po sa nauna nating ginawa sa Graham, inuna ko ang cremasada dito sa ice candy. Pwede naman natin pong pagsabayin at maaari naman din po nasa inyong diskarte kung paano nyo siya sisimulan at gagawin. Kung saan po kayo, kung saan po kayo komportable, ayan, nakakabulol po talaga mag-speech habang may ginagawa. Guys, kung wala kayong mixer, pwede man ho kayo gumamit ng wireless. Tiyaga-tiyaga lang po para ho mag-alsa o mag-double size kahit kaunti. Ayan, pagtiyagaan lang po natin i-mixer hanggang sa mag-double size po siya o umalsa, at dahil po hindi tayo masyado maglalagay ng tubig para maging creamy at lasang ice cream po ang ating ice candy. Bukod dyan, maglalagay naman po talaga tayo ng konting tubig. Simutin lang po natin yung laman ng ating mga dilata at ang ating cremasada. Ayan, konting tubig lang, at least uh, one fourth man lang ng ating cup. Okay, then mix lang po natin ng mabuti. Saka po natin i-mixer uli.
At kaya din po ako naglagay kahit konti ng tubig para ho mag-balance ang tamis ng ating kremasada at ng ating condensed na mango. Kasi mat-, parehong matamis yan. Ayoko na masyadong matamis at depende naman po talaga sa inyo. Then, mix po natin muli. Mga around five minutes. Ayan, tuloy lang po natin pag-mix. Pansin nyo medyo bumubula dahil hinaluan po natin ng konting tubig. Ayan, nagbubble siya. Ayan, tapusin lang po natin. After nyan, ay ilalagay na po natin yung ating crack na biscuits. Okay na to guys. Sige, lagay na po natin ang ating biscuits. Sa tingin nyo iba malalaki, ilagay po muna natin yung maliliit. Ayan, huwag po muna natin ilagay dito sa ating minix na, uh, cream ang mga lahat na biscuits. Mag-iwan po tayo na iba na ilalagay lang po natin sa, bas sa plastic basket tuloy. Ayan, kengkoy. Okay, sige. After ilagay yung mga maliliit, ay i-mix po natin muna. Then, mag-start na po tayong mag-packing. Gagamit lang po tayo ng embudo and then plastic na, yan ang size na gamit ko. one and a half by ten. Ayan. Yan po ang gamit ko sa halagang sampung piso na ice candy ating gagawin. Okay, lagyan po muna natin ng biscuits ang plastic. Gamit ang embudo, doon ko po idadaan ng biscuit. Durugin po natin ng ilan hanggang sa magkasya siya. Para karagdagan po siyang, uh, flavor ng ating Graham Mango biscuits. Ay, ice candy. Ay, ano ba yan? Ayan, ang dami-dami nang nasasabi. Kakadaldal. Okay, start na nga tayo. Magsisiksik lang po tayo ng biscuit na ika-crack natin dito sa bodo para maipasok sa plastic. Mukhang mahirap po gawin at maliit ang butas ng ating budo. Kaya maaari naman po nating ilagay direct sa ating plastic yung biscuit. Yan, siksik po na lang natin. Itaktak lang po natin yung naiiwan dun sa imbudo para masama sa cream. Ayan, ganito ang pagpasok ng biscuit sa plastic. Ayan, medyo durugin nyo kung malaki. Medyo matagal lang kung hindi ka pa sanay, pero balang araw masasanay ka rin ay madali naman na hong gawin. So medyo naabala lang tayo. Kung gusto nyong may mga maraming laman tulad niyan, kasi masarap po talagang kumain ng ice candy na marami ka nakukutkot. Ayan, para sulit naman ang kain na. Bukod sa sulit na masarap pa. So katulad niyan, nalagyan na natin ng biscuit. Haluin po muna natin ng kaunti ang ating minixer na flavor. Then ilagay po natin, lagyan na po natin ang ating plastic sa, ay lagyan na natin ng plastic. Lagyan na po natin ang cream sa ating plastic ng ice candy. Tapos po lagyan ng ating minixer, mga one-third cup to sa tansya nyo. Nasa diskarte nyo, basta yung kasing haba na rin ng palad ko. Then, after nyan, buhulin mo ng mabuti. Minsan di ko maiwasan na malagyan ng bulan pagka gumagawa ka ng ice candy. Minsan madulas ang kamay mo. Kaya hindi ko rin masyadong ma-perfect yung hindi maiwasan na may bubbles, ganun. Okay, tuloy lang po natin hanggang sa matapos po natin siya.
Ayan guys, nakikita nyo kasing haba ng aking palad. Ayan. Saktong-sakto lang. Ito yung binibenta ko sa halagang sampung piso pag ganitong full load o may laman siya. Pag plain lang na may water, ay pwede mo na maibenta ng lima pero nasa inyo ho yan. Diskarte nyo pa rin po. Pero kung matubig, medyo icy o yung maray, malayelo ang tigas niya. Pag ganito po, ay nako, ice cream na ang dating. Kaya sulit at masarap pa. Ayan guys, paulit-ulit lang naman ho yung ginagawa natin. Lalagyan ng biscuit, then nalagay tayo ng cream, itatali natin, at ipapantay natin ho yung mga nagawa natin. Tuloy lang po natin yan hanggang sa tayo ay matapos. Habang nasa bahay, pwede nyo gawin to. Sideline nyo, additional income nyo, kahit nagtatrabaho kayo, pwede nyo ibenta sa classmate nyo kung estudyante kayo. Ayan, meron na kayo another pagkakakitaan. Bukod doon, may makakain din kayo. Hindi na po kayo bibili. Okay guys, ayan, natapos na natin. Nakagawa po tayo dito ng sixteen pieces. Sa isang botelya ng cream asada, mga sixty pesos. And then yung kalahating jersey, so thirty pesos. At meron tayong mga crack na biscuit, palagay na natin five to seven pesos. And then ang plastic, mga three pesos na gastos natin. Additional kuryente ay ten pesos. So, sa one sixty, may fifty pesos tayong tubo. Hindi na masama kung marami kang nagawa. Diba? Hindi na masama, may additional baon ka na o pamasahe. Okay, lagay na po natin siya sa rep para tumigas. Mas maganda overnight, ayan. And guys, ilalagay ko na lang po yung costing sa dulo ng video ito. Ayan, inilagay ko na po ang ating ice candy sa gilid ng graham na ating ginawa.
After five to six hours.
Ito na po yung ating ice candy. Mas maganda rin kung overnight, mas matigas. Pero mag-, maganda naman po yung pagkakagawa ng ating ice candy makalipas ang anim na oras. Pwedeng pwede na po natin siyang benta, ibenta at lantakan. Okay, sampulan na po natin. Kasi nakikita nyo yung mga nilagay nating graham biscuits, diba? Masarap kasing meron kang kutkutin. Si sa liwanag, kitang-kita pa rin siya. Kaya hindi mo pagsisisihang kumain o bumili nito. Sulit na sulit yung sampung piso mo. Kaya ako sa'yo, itry mo na ang ating Mango Graham Ice Candy. Habang tayo nasa bahay, gawin na natin yan na kayang-kaya ng budget nyo.
At guys, kung nagustuhan niyo ang video ito ay paki-like and share po. At mag-subscribe na rin po kayo and pin ang bell button para notified po kayo sa mga bagong video i-upload ko. Okay? At syempre, nagpapasalamat po ako sa mga followers or subscriber ko na sumusuporta na walang sawa. At naway wag ho kayong um, magsawa po talaga o maumay sa akin. Thank you so much po talaga. So ito na nga, tuloy-tuloy ang paglantak ng inyong lingkod na bulol pa sa kinakaano. Hindi hindi talaga kayo mauumay dito. Ulit-ulitin nyo pa. Mabilis maubos to, lalo-lalo na tong kung inyong ilalako. Nako, segunda lang. Ako nga ngumangata na ng ngumangata, halos makailan na. Lumalaki na butas ng ilong ko sa ngilok. Sige pa rin. Sige po, bye-bye. Thank you for watching.